Asan yung isang ano stand dito? Ano yan? Boss Ets, nasend mo na sa IG ko. Tapos, nagawa mo na yung 3 steps. Ito yung gusto ko, sumusuporta. Pang-aral lang, eh tapos na yung klase. Pero dahil magaling ka at palagi ka nakasuporta kay Boss Ets, ako bahala sa'yo. Wait. Ito oh, bibigyan kita ng dalawang Infinix. 1, 2. Okay? Pwede mo ibigay sa partner mo, kay bunso, kay kuya, kay ate, okay? At 1, 2, 3, 4, 5. 5,000, ha? Pang Mang Inasal or pang Jollibee nyo. Basta, palagi ka nakasuporta sa akin. Alam ko naman palagi ka nakasuporta at palagi ko nakikita yung comment mo. So, ganun lang. Para sa'yo, tapos yung isa, bigay mo kung kanino mo gusto ibigay. Okay? Gumawa ka ng review or gumawa ka ng video, itag mo ko. Basta tawagin mo akong Boss Ets. Ay, sorry, yung details mo pala send mo sa akin, okay? Alam mo na yun! Go!